Iginiit ni Public Services Committee Chair Senadora Grace Poe sa pamahalaan, partikular na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B, na mas tutukan ang pagkakaroon ng dagdag na ruta at mga sasakyan para mabigyan ng maayos na transportasyon ng mga commuters. Ang reaksyon ng senadora ay kaugnay sa isang linggong tigil pasada ng ilang mga transport groups bilang pagtutol sa P U V Modernization Program. Ayon nga rito kay Poe, matagal ng problema ang, ah, pagmodernisa sa mga P U Vs dahil malaking problema dito noon pa ang pagkukunan ng pondo at hindi rin makautang ng tama sa gobyerno ang mga drivers at operators para sa pag-upgrade ng kanilang mga sasakyan sa Euro four. Dahil dito, duda si Poe na kung walang solusyon na ilalatag ang L T F R B ay tiyak na panibagong problema na naman ito at posibleng ma-extend ang deadline na ibinigay sa mga P U Vs para makasunod sa modernization program. Dapat aniya na unahin muna ng ahensya kung ano yung kayang i-modernisa na agad makapagbibigay ng kaluwagan at kaginhawaan sa mga commuters. Mahalaga aniyang unahin ngayon ang pagkakaroon ng ligtas na masasakyan ng publiko at ang pagbubukas ng maraming ruta para mabigyan ng sapat at maayos na transportasyon ang publiko. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.